Hello, pare. Oo, yung blender tsaka yung air fryer, tapos ko na. Pwede mo nang daanan yon. Yung microwave, matatapos ko na rin.
Sige pare, daanan ko dyan bukas kasi may dadalhin din ako dyan tatlo for repair.
Yun! Sige, sige. Salamat, pare, ha. Okay, sige.
Manuel? Manuel! Si Jeff! Babalik na sa F M P.
Oh, salamat naman sa Diyos. Nagkaayos na kayo ng panganay natin. Nung panganay mo pala, si Jeffrey.
Oo nga. Konti na lang. Ikaw naman ang susunod. Magkakaayos din kayo.
Ako sana nga. Tsaka sana, pati si Andrea.
Kasabay ng aking mga luha.
Andrea, kausapin mo naman ako.
Kung sa bagay, si nanay naman nagbayad ng lahat ng utang mo eh. O malamang, babalik ka sa kanya.
Andrea, lubog na ako. Ano gagawin ko? Masama ba isuko yung pride ko? Eh, nanay naman natin yun ah.
O so anong next? Babalik ka na rin sa bahay?
Hindi. Ako babalik doon hanggat doon yung tatay mo tsaka yung anak niya. May sarili akong pamilya, may sarili kaming bahay. Ba't ako babalik doon?
Buti naman. Meron pa rin tayong one thing in common. Akala ko kasi pati sa tatay mo titiklop ka na rin.
Siya kasama sa usapan. Si nanay lang. Huwag mo siya dinadamay sa galit mo sa tatay mo.
Tinatry ko naman, kuya. Sinusubukan ko. Every time naaalala ko na mas pinili ni nanay yung lalaki yun kaysa sa atin, parang tinutusok yung puso. Nasasaktan pa din ako.
Masubukan mo pa. Alam ko si nanay namimiss mo. Hmm. Nag-aalala ka sa kanya.
Di ba nga pumunta ka pa nung pinasara nung City Sanitation yung F M P? Select mo siya. Nandun ako, nakita kita.
Hello, attorney. Na-serve na ho yung closure order. Ah, yes. Magkikita ho tayo sa City Hall. Maraming salamat ho, attorney.
Sobrang namimiss ko siya, kuya. Hindi mo lang alam. Miss na miss ko na si nanay.
Yun naman pala eh. Ba't di ka na lang makipag-ayos sa kanya? Dead man na sa tatay mo.
Hindi. Ba't kasama niya yung ex niya? Hindi ako babalik sa bahay. Minsan nga iniisip ko, siguro mas okay na lang ding masaktan na lang ulit si nanay.
Andrea, ano ba yan?
Alam ko masama, kuya. Pero kung yun lang ang paraan, para bumitiw na siya sa tatay mo, at magkasama-sama na tayo. Ako, si nanay, ikaw, si Colleen, yun lang.